Hello mga kaibigan! Blessed morning sa ating lahat! Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. Blessed Holy Week, dear friends, no? So, for today's video kaibigan, no, ang pag-usapan po natin ay tungkol pa rin sa ating sarisaristore business. Kasi kaibigan, meron po akong ginagawa bilang isang tindera, no, na nakatulong po talaga ng malaki. Lalo pong lumalakas yung aking benta, yung aking sales talaga tumataas kaibigan, especially nowadays katulad ng Holy Week. twenty-one or twenty years ko na po itong ginagawa. Siguro twenty-one years ko na itong ginagawa kaibigan. At nakatulong po talaga. Isa po yung Holy Week kaibigan, Semana Santa. Isa po ito sa pinakamalaki yung aking sales, no, sa buong taon. Isa po ito. Aside from New Year, yung piyesta sa amin sa Pasko, isa po ito kaibigan. Every Holy Week, malakas po talaga ang benta ng aking tindahan. Lalo po itong nagiging malakas. Kasi sa isang bagay na ginagawa ko. Kaibigan, gawin nyo rin po ito kaibigan. Alam ko kaibigan na, alam naman natin, no, most of the mga tindahan, no? Most of mga tindahan kaibigan, pag Holy Week, pag Holy Week, especially Thursday and Friday, sarado po talaga. Kaya si Ate J B, I always grab the opportunity kaibigan na sarado po yung aking kakompetensya. Yung kapwa ko sa store owners dito sa amin, ninety percent siguro, ninety-five, ninety-nine percent, sarado po talaga. As of now, kaibigan, dalawa lang kaming open. Kaya naman malakas ang ating bintahan. Kaya ikaw, kaibigan, no, gawin mo rin ito, kaibigan. Mag-open ka. Ako nagsasarado, kaibigan, pero sa hapon na sa Friday, no? Kasi naman Katoliko po tayo. Katolik tayo. So, again, magsarado ako, pero hindi ngayon. Sa Friday na sa hapon, dear friends. At nakatulong po talaga ito. Lagi pong mataas, malaki ang sales ko every Holy Week, dear friends. At may mga ginagawa rin akong paghahanda every Holy Week. Sa hindi pa dumating yung Good Friday, Holy Thursday, kaibigan, may ginagawa ako bilang isang sarisaristore owners. At isa ito sa mga dahilan, kaya mataas yung aking sales. Kaya naman ipapakita ko po sa inyo para naman magawa nyo rin. Para tayong lahat ay asenso ang buhay. Asenso tayo kaibigan kasi lalo pong lalago ang ating negosyo. Kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kaibigan, no, kay Ate J B, bago ko makalimutan, sana mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami tayong uh, matulungan. Ayun kaibigan, may bumili na ng sabon. Kumuha si Francis ng sabon. And sana kaibigan, please don't skip the ads, no? Malaking tulong po ito sa amin ng aking pamilya. Again kaibigan, asenso tayong lahat, ha? Claim it. Ayan mga kaibigan, dumating na yung ating unang delivery for today from Puregold. Ayan, hello.
Hi, ma'am.
May buntag po. Oh. Guys, last na ko eh. Pila ni? Ay, wa ko i-upload ron. Mag-video ko. Ayan, so ito yung ay, gamay.
Vlogger ka, ma'am? What's up, madam people?
<laughs> Hello mga kaibigan, mabait. Tatlo po sila. Papakita ko sa inyo, oh, naka, oh, tatlo sila from Puregold. Puregold Cebu. Salamat. Tapos nakasa ko, kuha sa kong bayad ha.
Ayan. So una po sila kaibigan, meron din tayo from grocery at sa suki nating supplier, wholesaler ng mga soft drinks at alak mamaya. Ayan. So snack muna. Snack muna sila kaibigan dahil kukuha tayo ng bayad.
Siyang kabayo tanaw.
Ah, nako. Kuha muna tayo ng bayad kaibigan ha. At habang kukuha tayo ng bayad, ah, sinabihan ko sila na mag-snack muna. <laughs> Mag-snack sila kaibigan kasi alam ko gutom na sila dahil now is mga ten P M na siguro kaibigan. Oras na ng snack. So ngayon kaibigan, kukuha na tayo ng ibabayad natin sa Pure Gold. And then, susunod na yung ating suking supplier at wholesaler ng soft drinks, alak at sigarilyo. And then si grocery. So, asa na yung pera ni Ate G B? <laughs> Yan kaibigan, no? Maganda talaga na full stock tayo parati, dear friends, para kung may hanapin si customer, may bigay natin. Yan mga kaibigan, ready na po ang ating pambayad, no? Ah, sa ahente, no? Amin sa nag-deliver nito kaibigan at meron silang pagkakamali. Ayan, so ito po yung din, ang in-order ko kaibigan, one pack ng bathroom tissue. Pero may binigay sila sa akin na hindi sa atin. <laughs> Buti na lang na-check natin, no? Talagang lugi sila kaibigan. Ice!
Tagpila nga inyo ayos eh.
Tag tres. Dara dong, oh. Paliw ko dong.
Talagang nagkakamali.
Yeah, sabi. Yara ko. Ice, may bibili ng yellow. six five three five. Ipa ko na dong.
Ano yung ko?
Ayan.
Bibili pa yung kwarta.
six five
Bibili sa ako kwarta. Opat lang.
Five twenty.
twenty thirty-six.
Thirty-six.
Sakto.
Thank you.
Kinsa man sa Ophelia Ternate?
Na? Ang sagol?
Ako na lang na. Sige dong. Abi na ko ko na pinaskuhan na ba?
Opat eh.
Salamat. Kita sa kumbana dong. Hello. Ayan, mabait sila mga kaibigan. Salamat dong ha. La, Pure Gold always panalo. Bakit hindi ako nanalo? Hindi kasi ako sumasali. <laughs> Salamat dong. Amping. Thank you. Ayan mga kaibigan, dapat again, nakaready na tayo ha. <laughs> Lalo na ngayong Holy Week, dear friends. Marami, again, maraming mga tindahan ang close. So, kasama ko si Francis. Francis, mag-hi ka muna. Busy siya kaibigan.
Zero nine three six
<laughs> May nagpapaload kasi. <laughs> So kaibigan, uh, si Francis mamaya ay tutulungan ako para ilabas natin yung uh, mga battles, no?
two three five.
Ayan mga kaibigan, mga battles. Ayan, shout out sa aking mga players. Si Lance, si Lord, si Brando, at saka si J B. Naglalaro sila mga kaibigan, nanonood ng mga videos. Ayan kaibigan, so thankful tayo sa kanila dahil may extra income tayo. Again kaibigan, no? Maagang maaga pa, dapat talaga si Ate J B ay full stocks ulit, no? Ginagawa natin ito kaibigan araw-araw. Much more na ngayong may occasion kaibigan, Holy Week. Ayan, so yung aking mga ganito kaibigan, mga malalaking soft drinks, ubos na yan. Wala talagang laman yan. Pero pero meron pang natira sa loob na aking refrigerator. Yan. So, pero kaunti na lang mga kaibigan, no? Dalawang ref ang ginagamit natin ngayon kaibigan. So, konti na lang po ang laman. Dalawa po ang ginagamit natin ngayon. Meron tayong apat na ref, pero yung isa uh, sira.
Yung iba kaibigan, okay lang. So kaibigan, again, itong mga batos, ilalagay natin sa labas kasi nakapag-order na si Ate J B. Marami akong in-order na alak kaibigan kasi alam naman natin, no, long weekend. Pag long weekend, walang pasok sa paaralan, ah, walang work for many days. Kaya marami sa ating mga kapitbahay, mga kaibigan, mga clients, kaibigan, nandito lang talaga sa place. Walang work, walang klase, walang pasok, dear friends. Kaya naman, ah, lalong magiging malakas yung ating bintahan. Especially dito kaibigan, no? Yung mga alak, kaibigan, lalo talagang magiging malakas yan. I'm saying this because this is based on my personal experience, kaibigan, no? Sa twenty-one years ko po na pagtitinda every Holy Week. Malakas talaga, lag-, lalong nagiging malakas yung ating bintahan, dear friends, kasi sarado yung mga tindahan. Yung mga kakompetensya natin, umuwi po sila sa probinsya. Umuwi sila tuwing Holy Week kasi again, long weekend. Yan, so walang work, walang pasok, uwi sila sa kanilang probinsya. Kaya tayo, wala tayong probinsya, ah, andito na tayo, open yung ating tindahan. Ayan, tingnan nyo. <laughs> Open ang ating tindahan, kaibigan. Meron tayong mga clients. Kanina malakas talaga, kaibigan, no? So sabi ng aking kapitbahay sa ibang store, ah, close daw kasi nga holiday. Ayan, umuwi sila sa kanilang probinsya. Ayan, so meron tayong naka, nakalagay, nakapastil dito, kaibigan, no, na we accept GCash payment nga pala, no? Malaking tulong ito, kaibigan, no? Lalong lumakas yung ating bintahan dahil mag-accept na tayo ng GCash payment. Meron tayong GCash cash in and cash out. Yan, may mga naghintay pa sa labas, kaibigan. <laughs> Yan, yan, so tignan mo na permanently ni Ate J B ating pagbablog kasi may mga customers tayo sa labas. Nasaan nyo nang? Surf powder. Pila? Mga kaibigan, bumili yung ating suking customer ng sabon.
Lain ito gani ha.
eight pesos ang isa, sixteen. Sakto lang yung pera. Salamat. Yan, si Ate Clemen nasa labas. Nagpapaload. <laughs> Suki ko ng load at saka ng Mighty. Unsay mo dong? Yan si Stephen, shout out. Suki ko rin yan. Kapitbahay namin. Kaibigan, no, itlog ang kanyang bibilhin. Bibigyan na muna natin. Ayan mga kaibigan, back to our main topic. <laughs> Francis! Francis! Ayan. Ayan, he's ignoring me. <laughs> Galit si Francis, kaibigan, dahil marami na siyang trabaho. Kaibigan, ah, tignan nyo, ang lakas. <laughs>
Yabang.
Mayabang ka, Francis? Huwag ka magmayabang. Huwag ka mayabang, Francis, ha? Ayan, nabulo si Ate J B. Ang hirap magtagalog, kaibigan. Wow! Ang lakas-lakas ni Francis. Tingnan niya. <laughs> Hurot na! Pag, uh, paggawas sa kunukuan. Ah, walo, upat lang sa upat, pagwasi. Ah, nandun rin sa sako. Naghanap siya ng mga batos, kaibigan, kasi yung ibang batos ni Ate J B. Ay, huli naman ako ni. Andito po sa sako, dear friends, kasi tago ko sana, no? Ang dami na naming bote. Singko? Ayun, meron na naman magpa-coins kasi naglalaro siya. Ayun. Ah. Sa pangalan mo, dong?
Ha? Kana tinod pangan? Oh, Richie. Ang ganda ng pangalan, Richie! Yan, gusto niyang magpa-coins, kaibigan, kasi naglalaro siya ng computer. Maganda talaga, kaibigan, no, na marami tayong other sources. At marami tayong extra income. Hindi lang isa, kaibigan, no, para hindi tayo maghirap sa buhay. Ara, Richie! Thank you! Mga kaibigan, may bumibili ng Smarty Jelly si Brando. Isa sa pinakamabinta natin, kaibigan, no? Kung wala ka pa niyan sa iyong tindahan, magtinda ka ng Smarty Jelly, dear friends. Ayan, may bumibili ng bigas. Kasi wala daw, actually malayo po ang bahay nila uh, ng ating customer. Kaso sarado po yung mga tindahan na malapit sa kanila. Kasi nga, uh, Thursday. Lalo na bukas Friday. Hello, Day. Shut up. <laughs> Bumibili po siya ng bigas, dear friends. Busy talaga si Ate J B sa mga ganitong panahon, kaibigan, na long weekend. Kasi again, halos lahat, kung hindi man lahat, marami sa ating mga kakompetensya, no, mga kapwa sari-sari store owners, sarado talaga dahil long weekend. Usag to nga! Yan, one and a half ka pala, kaibigan. Usag to nga! Katong blue. Katong blue, katong blue. Yan. Hindi pala isang isang kilo, kaibigan. Isang kilo at saka kalahati yung kanyang bibilhin. Ayan, ibalik lang, kay nana may palit sunod. Ayan, magtinda ka rin ng bugas, kaibigan, ha? Huh, ha. <laughs> Ayan, nagalit si, nagalit si Francis, kaibigan, dahil na, nasa daan daw ako, hindi siya makapagtrabaho, ha? Siya sa mother ko, kaibigan. Tingnan niyo, no? Ha?
Dito pa ilang kari.
Ah, makabase na. Ah, pero nangumpra mo siya. Ayan, kaibigan. So, yung mga ibang bote natin, nasa labas na, naday. Kulang pa ito, kaibigan, no? Ah, si Francis, may ginagawa pa kasi. Francis! Magdali, dali ano, bilisan mo! <laughs> Bilisan, Francis! Oo, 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 nagpasikat pa si Francis, mga kaibigan. <laughs> Dapat good vibes sa'yo, mga kaibigan, ha, para iwas stress. Ayan, kaibigan, no, halos wala ng laman yung ating tindahan. Yung ito kay Francis! Ito naman, pakilagay sa labas. Ayan, si Francis, kaibigan, mabait yan, kaibigan, no? Kahit anong sabihin natin, ah, ginagawa niya. <laughs> Ayan, sumasayaw pa si Francis. Shout out, Francis! Bakit ka sumasayaw? Happy ka? Happy si Francis, mga kaibigan. Hindi kaya tayo makapiright nito. May nag-sound, may, may sound sa labas. Baka makapiright tayo, no? Kaibigan, ako, mahirap tayong, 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 ano, kaibigan, tayo nang kukuha nito kasi si Francis busy, may mga customer tayo. Ang bigat kaya, no? Hirap, kaibigan, tayo nagtaghawak ng kamera, tayo pang magdadala. <laughs> Ganyan talaga buhay ng uh, maliit na vlogger. <laughs> YouTuber, kaibigan, at tindera pa. Dapat magsipag tayo, kaibigan, no, Francis, bugata. Para pala yung bugata. Uh, eh, napawisan na talaga si Ate J B, <laughs> kaibigan. Dapat masaya tayo, no? Kahit pa marami tayong gagawin, masaya tayo, kaibigan. Mga kaibigan, dumating yung pinakahintay natin, no? Dumating na yung ating suking uh, supplier ng mga alak at sigarilyo. Hello, Dong.
<laughs> Sipag kaibigan, kahit holiday, nagtrabaho pa rin. Sipag-sipag niya, no? Katulad ni Ate J B, kahit holiday, open ang store. Open kami. Pay na, na tayo. Check dong. seven thousand four hundred
Five, six, seven, seven, four,
seven four na. Ipabalik para sure.
four, five, six, seven, seven, four.
seven four, uman. twenty man ikuan lang na nako thirty.
Hmm.
seven thousand four hundred na. seven.
Hmm.
Manis kwenta dong. Salamat kay dong ha.
Salamat eh.
Anang kanang kasawa eh, eh, agi lang na sa pikas donggan. Labay na. Sila man gyud nagkinahanglan nimo kay kapoy kay pangitag trabante ron. <laughs> Salamat dong, amping dong. Salamat. Yan, may order tayo.
Cash in niya ka te.
Sensya na dugay ko doon, nagbayad ko dong.
Okay.
Cash in. Yan, so kinatin sa cash in. Oh, <laughs> sa pangalan mo dong, Vincent? Yan, si Vincent.